Good morning mga ka-junk! Have a nice day mga ka-junk! Ayan mga ka-junk, welcome to my channel. Samahan niyo ako mga ka-junk at uh, puntahan natin yung mga suki natin, yung mga nagmi-message sa atin. <laughs> Kinukulit na tayo. Uh, galit na sa atin. <laughs> Puntahan muna natin yung mga, ano, mga hindi pa natin naikutan. Ayan. Samahan niyo ako mga ka-junk. Ayan. Ito, puntahan natin yung pang ano natin, pandigma natin, ang timbangan natin. Ayan. Ayan mga ka-junk, samahan niyo ako. At uh, umpisa na naman tayo mag-ikot. Let's go! Ay mga ka-junk, at uh, ano na, mainit na. <laughs> Tanghali na tayo. Ayan. Ayan. Yeah. Alis na tayo mga ka-junk. Ayan. Let's go now. Ayan mga ka-junk, punta natin yung suki natin dito. At uh, nakaraang araw nagme-message sa atin. <laughs> Punta muna natin. Oh, bossing, good morning! Ano ba?
Hindi ka.
Nahiya, nahiya na ako sa iyo eh. Kahapon kasi busy ako eh. Busy tayo.
Nakita ko nga yung daming tambak ng ano mo.
Ha?
Daming tambak.
Dami ng tambak?
Daming tambak ng kalakal mo.
Oo, kaya nga eh. Very busy tayo eh. Kahapon hindi kita ma-pick up kasi tambak nga yung mga kalakal natin. Saka nag anong mga ano ko, buyer ko sa mga Wilkins kasi nag ano siya, pick up. Hmm.
Ikaw na mahala dito, mamili.
Hmm. Ah. Sige, sige, yan ba lahat yan? Nakalabas na lahat.
Ano yan, lahat ito eh.
Hmm, sige, sige. Sige. Ah, mga kadyan. <laughs> Ayusin mo natin, bangin muna natin mga kalakal na ano natin, suki natin.
Bahala, bahala. Si Wilkins sa dali.
Ha?
Si Wilkins sa dali.
Ano sa dali? Ayan, mga kalakal ng ano natin, suki natin. Meron pa mga karton, sako-sakong mga plastic. Ito mga bote. Ayan mga kadyang, tapos na tayo dito sa suki natin. Puntahan natin yung suki natin doon sa kabilang ano, subdivision. Marami pa tayong suking ano doon, nag-aantay. <laughs> Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. Ah, ito yung nakuha natin ngayon dito. Kay suki natin dito. Ayan, napakadami. Ayan, mga karton, plastic, sari-sari. Ayan, ito may Wilkins na isa. Ayan mga kadyang, at, uh, samahan niyo ako. Diretso tayo doon sa kabilang subdivision. Let's go! Ayan, yung suki natin. Puno na kagad. Bilis lang makapuno ng kalakal. Eh, kakukuha lang natin. Kaya wala po ito. Kaya hilahin muna natin ito. Hilahin natin ito.
Oh, ako muna. Yung mga lata. Plastic. Eh, nagpo-pull out mga kadyang. Pinupull out yung mga kalakal sa ano. Nagre-renovate si Bossing. Ayun, dami mo palang kalakal dyan. Yung mga yan, mga plastic, ang dami. Kaya pulutin mo lahat yan, yung mga plastic. Ito pa oh, may mga timba pa dito sa gilid oh, yero. Sige, pull out mo dito. Ayan. Ayan mga kadyang. Oh. Kadami mga plastic. Sige. Ayan, meron ng ano, folding bed. Ayan tayo, kaya papasok tayo na. Dito tayo na marami nag-aantay sa mga suki natin dyan sa, ano, sa looban. Yan, yung mga pwede yan, Bossing. Yung mga ano, yung mga sa pintura ng mga. Huwag lang yung may pintura. Uh, may laman pang pintura. Yan, timbangin natin ito mga kadyang. Yan, ang daming kalakal.
Tambak lang nga sa kusina nyo. Oh, wala, wala talaga ng ano yan. Hindi luluwag yung ano nyo. Puro kalakal na, tambak na, puro gamit. Ayaw nyo pang ano. Kalakal na eh.
Binili niya yan sa Lazada. Kaya hindi yung pwede yan ibit. Pag uwi yun, mag-itinda yun ng dishwashing, nagtitimpla yun.
Oh, madam, kunin mo na lahat yung pwede pang kailangan kasi titimbangin na natin to. <laughs> Magtitimbang na tayo. Ayan. Baka mamaya pag natimbang ko to, may kukunin ka pa. Ako, may, may istorbo yung timbang natin. <laughs> Sige na madam, kunin mo na lahat yung mga kailangan mo pa. Uh, hindi kayo magkasundo ni Bossing. <laughs>
Gago.
Dito, baka meron pa dyan mga kailangan mo pa. Oh.
Natawa ako kay nanay. Hindi malilinis yung
Ayan, madam, tingnan mo kung, kung ano.
Ha? Sige, ano nyo na yan.
Ha?
Hindi na kiluhin na.
Okay na? O, sige, kiki.
Piliin ko lang yan.
O, sige, sige, kikilohin ko na to ha, yung mga pinilian mo ha. O, ayan.
Hindi naman na ano. Tambak na planggana nyo. Drum nyo, meron pa sa labas. May, may balde pa, dami sa balde. Wala. Wala akong mangyayari sa inyo. Hindi ba ubos yung tambak na nai? Maniwala ka sa akin.
O, ayan, kunin mo na, kunin mo na, Nay. Wala na, wala na. Puro.
Meron pa doon sa kabila, kukunin ko.
O, sige, kunin mo na para, para masabay na dito.
Nasa sako.
O, sige, o, para bawi doon sa kinuha mo. O, galit si Bossing. <laughs> Eh, puro kalat na lang daw. O, babalik uli. <laughs>
Nabutan pa kasi. Tangay, gatagal na mo. Kaya, tapos daming plastic.
Hmm.
Puro na yun. Kwarto sa ano.
Dami ng ano, abubot, wala nang ano.
Wala na, wala na paglagay na eh. Nagalit na nga ako.
Nagbabawas, nagbabawas ka na nga, ano?
Oo, oh, bawas mo tayo.
Tapos, tapos, tapos ibabalik uli.
Dagdag naman dagdag, uli. Oo, babalik ulit.
<laughs> Walang mangyayari sa paglilinis.
Wala.
<laughs> Babalik uli yung ano, basura. <laughs> Hindi, oh, hindi. Intindihin mo na lang si nanay kasi kailangan daw niya yun. <laughs>
Ang dami, ang dami ng gamit.
Kaya nga eh.
Ito. Ano? Kung wala kayo.
<laughs> Isang libo na.
Sira ulo ka eh.
Isang libo.
Oo, eh. Ang dami kalakal yan.
Ang dami pagkalakal. Oh. Hindi pa nga nailabas lahat eh. Hindi mo nailabas, di mo, di mo pa nailabas, bossing, ano?
Dumating na lang eh.
Kulang na lang, bahagyan ni Binta eh.
<laughs>
Susunod, normal yan. Wala pa rin. Pero mo yan, ipon ka na ipon mga kalakal. Siyang nakakikinabang. Dapat ako bibinta, ako magbibinta yan.
Ay, wala.
Siyang nakikinabang.
Hindi. Okay, thank you, thank you, bossing, ha. Thank you.
Ha?
Thank you. Kaya pupunta ako doon sa looban. Pupunta ako sa looban. Mga bote, napakadami. Ito pa, mga bote. Ah, boy, puro bote. Sige mga mga bote, mga karton. Ayan, mga suki natin mga kadya. Suki natin si bote.
Kuya.
Ilan to bote mo? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ay, tinanong ko nga to. Suki ito.
Gago. Binenta na ng sixty ng isang araw eh.
Ayan. May eight ka. So. Ay, puro bakal. Ito, papaludo to.
Meron tanso din daw sa
Ayan, papaludo lang to. Ano? Wala yan. Wala, binaklas na eh. Puro bakal na to.
Ay, ay,
<laughs> May tanso.
mama niya eh.
Ah, yan. Sige. Yan. Saan? Tingnan ko nga. Kala ko doon. Eh, sabi niya pa may bakal doon eh. Ayan, yan. Tanso.
Mga, mga basura kasi yan nasa ilalim.
Oo, oh, yan. Tanso. Ayan, tibangin muna natin itong bakal mo. Sige, lagay mo muna dyan. Piliin muna natin. Ha? Ay, ano yan, legal yan. <laughs> Hindi, hindi tayo, hindi tayo, hindi tayo nag, ano, hindi tayo, hindi tayo nag, ano dyan. Ano yan, patas tayo. <laughs>
Sabi ko, inaabangan ko yung motor na yung kulay green.
Ah, uh, ah, ah. Ayan mga kadyang, kata, puno na tayo. Ayan, marami tayong bakal. Ayan, mga bakal. <laughs> Ayan, may mga upuan tayo, Wilkins, galon. Yan, marami tayong bakal dyan, karton. Yan, may mga electric fan. Yan. Mga bote, dami natin mga one point five. Ayan, mga bote dyan. Ayan, sari-sari, mga plastic. Ayan, uwi na tayo. Mga kadyang, bye-bye na.
Thank you for watching mga kadyang.
God bless.
Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.